I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
Alright, magdadalag tayo ngayon. Gamit natin to ay ano. So yung spot natin, lalakarin pa natin ng napakalayo. So sana hindi masyado magalaw yung camera. Lakad-lakad muna tayo. So puro tubigan to, puro katubigan to.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
Ayan.
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
So hindi lang natin alam kung may dalag yan dyan.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Isa lang sigurado, babalikan natin yung dating spot na pinamimitan ko.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
So medyo malayo-layo rin tong lakarin na to. Siguro mga nasa 200 meters.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior.
So kung nakikita nyo sa dulo, nasa gilid tayo ng dike dumadaan eh, no?
You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Medyo malayo-layo pa to. Mahaba-habang lakaran pa. So wala tayong makakasama ron, di solo hunt lang to. So madalas naman solo hunt. Mababa yung tubig, saktong-sakto lang to. So medyo malapit-lapit na tayo. Set up na tayo rito.
I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in.
Pinarbis na pala yung kabila.
I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient,
Hindi, minsan kasi marami akong ginagawa. Pagka ano lang, pag may time lang. Tulad ngayon, medyo maaga-aga ako. Marami ding dalag. So sayang yun, marami dong dalag. Ayusin na natin yung setup dito. So yung gamit natin, 4,000 series na sugali ang yan. 4,000. So ayusin lang natin. Kasi may hagisan na tayo sa unahan. Tawid na to.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
So yung gagamitin natin ito pa rin. Yan, Topi brand. Karang ah. Okay. So lakad na tayo. Ito yung pamato natin ngayon. Topi. So tatawid pa tayo ng tulay. Oh. Okay, update na lang ako dun mamaya. So ito na yung tulay. Tawid tayo dyan. Ito. Lakad ulit. Malapit na tayo. Konting tiis na lang. Pagliko dyan sa may unahan na. So update na lang ako mamaya. Saran na pala ang labanan ha. Tangina, ang tagal niyo maasar. Pwede niyan. Pag galit na galit na yan siya. Lipat lang tayo. Sayang yun. Ah. Grabe, balikan na lang natin yan mamaya.
Pilit mang iwasan, hindi ko maintindihan ang siyang nais na as nangangamba. Tayo. Ito.
A few inches later.
Ay, maliit nga lang to. Hindi pa na-open yung camera nun. Daya eh. Ay. Sayang yun. Hindi nakuha na ng camera.
Sabi na bossing. Sabi na uli.
Nakaisa pa lang.
Pag ano eh, pag lumot.
Dumalaga pa eh. May napasabog ako dito sa gitna, napakalaki. Di ko lang talaga nakuha. Nawala bigla nung sumabog eh. Malamang nandyan sa dulo.
Parang ang pangit ng lugar.
Yan, yung dyan banda. Ang laki nun.
Yung pala, nakadami ko doon eh. Apat yata na huli nila eh.
Alin?
Yung namingin ng dito.
Ah, ano yun? Nakawalong piraso kami nun. Isa sa akin, tapos dalawa dun sa ano. Dalawa dun sa nakakulay green.
Dalawa kayo namimingwit, nagbablog.
Ah.
Kayo yun?
Hindi, yung isa pa. Gagi. Akala ko kinagat na. Plywood lang pala yun. <laughs> Ang baba nga lang ng views pagdalag. Di katulad ng tilapia.
Sumasahod ka na dyan, di pa.
Wala pa.
Bago pa lang.
Nag-aano pa lang, nagpupundar pa lang.
Wala eh. Parang naka-live ka ngayon. Hindi.
Ngayon, pinatay ko muna. Sayang yung nahuli ko nga ngayon, oh, hindi naka-vlog. Kung kailan pinatay ko eh, tsaka may sumakmal.
Nahiya ko pala sa camera, kaya hindi ko agad.
Ayun. Kailangan buhay lang lagi yung ano.
So, nakaisa lang talaga tayo yan ah. Sama si Kuya.
Swerte yan lang talaga.
Swertihan lang talaga ang pagdadalag.
Nung dito ako nakatira sa bahay na to, ang dami ko nahuhuli dyan.
Puro ano, airgun.
Hindi, hindi ito, bingwit. Ito sa anak ko to eh.
Ah.
Siya gumagamit yun sa akin, nasa utol ko.
Ah. Oo.
Kanya to. Kaya maraming nahuhuli dito. Dito kasi dati kong bahay to.
Mm.
Ako nagbabantay itong fish pan na to. Diyan, mingwit. Ang pain pa namin nung una, doon sila sa akin natuto ng lubog.
Mm. Mm.
Yung bakal, tapos yung may hook lang na, yung may hook lang, may ikot lang yung hook.
Mm.
Pati flap lang malaki nahuhuli. Dito ko nakasubukan yan.
Mm.
Pati dalag. Hindi mo makikita sagpangin yung pain mo.
Mm.
Magugulat ka na lang, mabigat ng ganun eh, no? Yung pala nakakagat na yung tatlong taga sa bibig niya.
Ano yung pain nun?
Isda nga na bakal, yung makintab.
Ah.
Sabi ko, matakaw pala sila sa makintab.
Oo. <laughs>
Ayun, natuto sila na
Eto, mababaw na to ngayon.
so, hindi naman nagbago, ganun pa rin.
Mm.
Ang dito ang nagbago kasi gawa ng burak ng creek, dito napunta nung hinukay.
Mm.
Kung dati hindi na ano yan, ganda mahuli dyan, pati plapla.
Gaganda nga no.
Creek na yan.
Hanggang ngayon parang may plapla pa.
Meron, mailap lang.
Kasi yung sabog eh.
Ah, uwi ka na.
Mm. Uwi na ako.
Dati dito, dati dami rin nahuhuli sa may kabila na to.
Ito.
Yung dito yan sa may kabila na yon, dami rin nahuhuli yan.
Mm. Bawi uli next time. Nasaktan ko yung isa ron sa dulo eh. Maliit pa din. Ganito lang siguro kalaki.
Ano na, panapanahon lang, pagka panahon lang mga huhuli, meron na yan.
Ah, dito na ako, boss. Uwi na tayo. Ah. Ay, taas. Ah. So, uwi na. Isang piraso lang. Thank you for watching. Maraming salamat. Inabot na ako ng gabi.